Maliban sa krisis sa basura, isa rin daw sa mga posibleng maging epekto ng napipintong pagsasara ng Kalangitan Sanitary Landfill ay ang mawalan ng trabaho ang mahigit 400 manggagawa. Ito ang kinumpirma ni Vicky Gaitos sa eksklusibong panayam sa kanya ng CLTV36 News. Si Gaitos ay Executive Vice President ng Metro Clark Waste Management Corporation o MCWMC, ang operator ng naturang landfill sa Capas, Tarlac. Bukod sa kanilang mga empleyado, inaalala rin daw ng pamunuan ng Kalangitan ang mga kliyenteng umaasa sa kanilang serbisyo.
Gagawin namin lahat para hindi sana masara, para hindi sila malagay naman lahat sa alanganin kasi for so many years, most of them, almost more than 15 years na naming kliyente. Yung mga pinirmahan namin mga kontrata, syempre kontrata yun, hindi naman namin sila iiwan na alanganin. Although magkakaroon ng inconvenience pag natuloy yan.
Ayon pa kay Gatos, sa loob ng halos 25 taon, napatunayan nilang hindi birong usapin at gawain ang waste management. At kung hindi raw ito magagawa ng tama ng mga sasalo sa kanilang operasyon, mahigit 160 na bayan at syudad sa North at Central Luzon ang magkakakrisis sa basura.
Kung yung pag-manage ng landfill, basta mo na lang tatanggapin, hayaan mo lang pasok ng pasok, may disaster yan kasi yung leachate, tsaka yung lahat ng mga elements na lumalabas sa decomposing garbage, hindi yun basta-basta na ipupundar in such a short time. It took us years to be able to do that, no? Pero hindi ko alam kung anong miracle ang mangyayari in 4 months that yung dalawang facility ay makakapag-prepare, no? Hindi namin sinasabi hindi nila kaya. Ang tanungin na lamang siguro ninyo, ang nakakaalam, not BCDA, not CDC, tanungin na lang ninyo yung DENR. Kasi sila yung nakakaintindi.
Nakatakdang matapos ang kontrata ng MCWMC sa Clark Development Corporation o CDC sa darating na October 9 ngayong taon. Sa official statement na inilabas ng CDC nitong Lunes, June 3, sinabi nitong hindi na pwedeng i-extend ang contract for service dahil sa proposed development initiatives ng Bases Conversion and Development Authority o BCDA sa 100 hektaryang lupain ng bahagi ng Kalangitan Landfill. Ayon pa sa Office of the Government Corporate Counsel, malalabag ang Build to Operate Transfer o BOT law kung palalawigin ang kasunduan sa pagitan ng MCWMC at CDC. Ang BOT law ang nagpatupad ng bidding at awarding process para sa proyekto. Ayon kay Gaitos, bagamat umasa silang madadaan sa negosasyon ang hiling na extension, hindi na raw sila nagulat sa naging desisyon ng CDC. Dahil dito, pinag-aaralan na raw ng kanilang panig na magsagawa ng legal na hakbang laban sa nasabing state-run corporation, gayon din sa BCDA.
We're trying to negotiate and dialogue with them.
Pero syempre, kung talaga ang stern na sila na hindi nila i-extend kahit ano mangyari, bahala na kayo sa buhay nyo, parang ganon. Wala naman kaming ibang course of action kundi go legal, di ba? Kasi yung sinasabi nila na kaya hindi mai-renew is because of the BOT law, eh, tingnan natin kung ano ang magiging desisyon ng court dyan.
Samantala, una nang ipinahayag ni Mayor Roseller Rodriguez ng Capas Tarlac ang planong pagsasampa ng kaso sa BCDA at CDC kung wala umano silang maibibigay na alternatibong pasilidad na mapagtatapunan ng basura. Inihayag naman ng CDC na hahanap sila ng solusyon dito at mag-accredit din daw sila ng service providers para sa mga locator at investor upang masigurong may designated disposal facilities ang mga hazardous at non-hazardous waste. Jennifer Salenga, CLTV 36 News.